Sa pagpadayon sang ila nga pagpangita sang pinasahi nga bulong para kay Lola Basyang, maengkwentro nila ang nagkasari-sari nga kaaway. Apang paano kon?
Eh, hindi. Kadamo sa yabok ka nag, nga nag-ulan sa, sa amo ni Prelyong. Eh, ba, hindi. Si Prelyong way na. Di na to si Prelyong nagkantuman. Eh,
Ari ako diri, Pre Miloy.
ba,
Ari ako diri.
layo tagban ni Prelyong.
Ari ako sa tupad mo, Pre Miloy.
Ba, hindi.
Ari ko di, Pre Miloy, katuig ko di.
Ah, nagduwa ang Ilyong.
Hindi.
Be, eh, eh, eh,
Hindi siya pagkatuig. Isa'y na ka pa maagi sang kaaway, Pre Miloy.
Pare Miloy, maluoy ka sa akon, buligi ko diho. Nano ka man imo man?
hindi.
Kung kadtuan mo na, Pre Miloy, kapahamakan ang matupan mo.
Pare Miloy, mag-asawa pa kuya oh. Ay, nano ka man imo man?
Hindi.
Dahulat pa sa ako ng huben nga babae sa barangay na Isyaga.
Hindi. May nag...
Tapos ka gid, Pre Miloy, kung makadto ka dito. Sa akon ka magpati kay akong tuod nga Ilyong.
Hindi.
Ako yung matutuon nga Ilyong, Pre Miloy. Magpati ka sa akon.
Pareho sila nga Ilyong, pareho man sila tsura.
Ay, ikaw ha? Mabato ka gid sa akon?
<laughs> Impostor ka lang, Ilyong.
Ikaw ang impostor nga Ilyong.
Hindi. Ako ang matutuod nga Ilyong. Kaya nga ah, nagahigugma ko ya sa babae sa barangay na Isyaga.
Ako matutuon nga Ilyong.
Para masiguro ko kung sino sa inyo ang matuod nga Ilyong.
Eh,
Prelyong, bat batuoy si Prelyong.
Ah,
ah, ano? Eh, hadlok na siya sa akon, Pre Miloy. Madlagan na karon.
anong madalagan man? Why ko madlok sa imo kay ako matutuod nga Ilyong?
Hindi, ako matutuod nga Ilyong.
Ah, gali ha? Karon, ari ang para sa imo ay dalaganon ko siya. Ha? Hindi, hindi ko siya maigo. Hindi mo ako maigo. Hindi mo ako masarangan. Hindi.
Sino ang impostor? Bantayan sa aton nga pagpadayon sang aton drama. Diri lang sa Naisyaga, Joke Time Drama. Drama. Sa pagpangita sang bulong para kay Lola Basyang.